Talagang ganyan talaga pag matanda.
Good morning!
Good morning!
Good morning sa aming mga seniors! Sa Uncle Miro!
Madi na kaya.
Ay, Auntie Diling!
Madi. Apan to kano ni JR, iya, agi gayo.
Anyak, anyak ni?
Hindi, ayaw niya.
Si Manang Diling.
Hindi makakalakad, sabi ni
Eh, eto na nga eh. Pinasundo ko na nga kayo ng tricycle eh.
Oh, ko ka.
Sino?
Apay, bagkat ka, bagkat ka, kita di tanan.
Kadam tayo na. Ay, babalik sabi.
Inaano niya?
Ah, kakausapin ko nga, pupunta ako.
Ay, makapag na ko lang.
Si Eddie, ayaw na payagan si Manang Diling.
<laughs> Parehas kami matutumba niyan kung kakargahin ko sa Auntie Diling. Susunduin namin si Auntie Diling kasi hindi sumabay sa tricycle. Nag-live ako. <laughs>
Ah, ay,
Si Uncle Miro lang yung sumakay sa tricycle. Tapos si Auntie Diling ay naiwan. Ala, baka umano na ito. Antay.
Nakatali.
Uy, angam na eh, maabutan, matamot.
Hindi.
Lord Jesus. Awan aso na dito eh.
Wala naman kanina.
Susunduin namin si Auntie Diling. Pwede naman dyan dumaan, di ba?
Eh, mahirap.
Mahirap. Maraming buto-buto. Ano? Maraming ugat-ugat.
Hello. Hello. Bakit mo naman ayaw payagan? May tricycle.
Ayaw talaga ni Auntie. Masakit daw yung kanyang mga paa.
Sana pinicturan mo dun.
Hindi na. Masakit yung kanyang mga paa raw maglakad. Isusunduin naman ni JR ng tricycle mula rito.
Oo nga.
Mula dyan.
Lalakarin niya.
Tapos magta-tricycle hanggang doon na sa kabilang bahay. Kasi pag masakit yung kasukasuan mo kasi, ayaw mo matagtag. Ganun yun eh, nararamdaman niya. Sila na lang pumunta rito kung dadalawin ako. Wala naman. So, isa sila mangtag.
Kain na.
Walang
Bigay mo kay tatay yan. Bigay mo kay tatay.
Ano?
Payag mga payag mga saro-saro ko.
Cellphone.
O, kapit. Halika si tatay dito.
May daan naman dito, di ba? Dito na lang ako dadaan.
Ako, ama ko nyo, mga
Nandito ka, Ben. Pakainin kita.
Takpan natin. Alright, let's go.
Okay.
Okay.
Ah.
Ayun, nandiyan pala, ayun.
Mangan, mangan, mangan.
Ay, na lang, te. Hindi ko alam.
Sige, pilis ko tara asin.
Ah, lalaki. Babae sa.
Meron bang ganun sa? Hindi, wala.